Problemang rough road, pinagdaanan ng uh, tagyawat. So pinagkamutan, mga peklat.
Ito ay pwede mong
Patagin gamit ang asin, ang hot wet towel at ang kutsara. Mag-scrub ng salt at olive oil ng dahan-dahan sa iyong mukha. Maghilamos ng warm water, kumuha ng hot wet towel at dalawang beses mong ilalagay sa iyong mukha. Kumuha ng maligamgam na tubig, ilagay sa baso. At habang kayo'y nanonood ng T V ay ito yung pimpampaplantsa mo sa iyong mukha. Ang mas maganda nito kung meron kayo talagang extra lotion sa inyong mukha, habang ito ay pinaplantsa mo gamit ang kutsara at mainit na tubig ay napakaganda. Gawin ito araw-araw para makita nyo talaga, one week lang ang resulta ay talagang mapapawaw na kayo. Huwag na huwag lang niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!